You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabruko to. So ngayon, uh, shoutout nga pala kay Kuya Warren ng Virginia. Meron tayong mga ibon dito na dumating. So ito ay galing kay Kuya Warren dahil nga nagkaroon siya ng ano, tag dito, uh, problema dun sa area, area niya. Kaya dito niya muna pinaalaga. So ang nangyari is mag-ano siya sa akin monthly payment para sa mga ibon niya. And then yung mga magiging anak nito is ilalaro niya sa mga one loop race. Alright, so ngayon tara, let's go at silipin natin ng kanyang mga warriors. And then ginawa ko is hiniwalay ko yung mga ibon niya isa-isa para maano tawag dito, ah, matutukan ko at makita ko kung sino yung mga hindi maganda yung drop. Pero ngayon, pangit talaga yung magiging drop nila kasi nga galing sila sa biyahe. Halos three days sila sa biyahe. So ito yung mga ibon niya, tara, let's go. Okay, so ito yung isa niya. Yan. So pangit nga lang yung pakpak dahil nga maliit lang yung space daw ni Kuya doon. So gagawin ko, tatanggalin ko yung mga pakpak pati buntot para sa ano tag dito sa breeding season is okay na. Kasi kung hintayin ko pa malaglag yan, baka breeding season na hindi pa nalalaglag yung iba. Alright, so ito yung kanyang una. Yan. Ito yung kanyang ikalawa. Ito yung kanyang ikatlo. Yan. Ito naman yung kanyang ikaapat. Ang kanyang ikalima. Ang ika-anim. Yan. At ang kanyang ikapito. At ang kanyang ikawalo. So itong blue bar na to ay tayo ang nag-breed na ito. And then nilaro niya sa one loop race. Yan. Ano to, nag-money winner to sa... Hindi ko sigurado kung ito yung isa. Dalawa kasi yung nakuha niya. Ay, ito pala, ito. Tama. Yan. Nag-money winner sa Peach Classic. Yan. So, lugon na rin. So, gagawin ko, tatanggalin ko yung mga pakpak nila. Para, ano, habang ano pa, tag dito, uh, maaga is magpalit na ng mga pakpak. So, tara, let's go. At samahan nyo ako na palitan natin yung kanil- kanilang mga pakpak. Let's go. Bunutin pala. Okay, so tara, let's go. Unahin na natin tong si Capistrano, si Peach Classic. Alright. Pero titignan ko muna kung ano, tag dito, kung kailangan. Yeah. Nasa ano na siya, uh, nine. Yung mga hindi ko tatanggalin, ayan, kaya ako tinanggal, oh, ayan, oh. Yung hindi ko tatanggalin is yung mga okay naman na. Pero yung mga, ito, yung mga pangit, kailangan talaga tanggalin. Tulad ng mga ganyan, oh. Ayan. Alright, sa buntot. Okay naman sa buntot niya. Ayan. Okay naman. Yep. Ito ay cock. Alright. Ikalawa.
Woo. Ang palag. Ano, tag dito, mailap mga ibon ni Kuya Warren. Yan. Ito naman ikalawa. Uy! Paano ba? Wala tayo kasi pwesto eh. Na pwede paglagyan. Ah, ito, dalawa. Ayan o. Kasi kung hintayin ko pa itong ano, malaglag, baka breeding season na, di pa malaglag. Pero alam ko maglulugo naman to eh. Yan. Oo, palag oh. Sa buntot. Dalawang dulo. Alright. Dalawa. Woo. Ganito ang mag-grab kasi baka makawala eh. Yan. Mailap. Ito. Aw. Mga ganyan lang naman. Ang pinakaano ko na ito, para lang ano, magpalit siya ng balahibo na. Easy. Alright. Easy. Ito maganda. Pero baka makawala. Ito, pangit yung pakpak na talaga oh. Kaya sa mga nag-aano dyan, nagkukondisyon ng ibon, check nyo yung mga ibon nyo hanggat maaga pa. Para unahan nyo na maglaglag. Ayun oh. So meron na tayong ano, dalawang ano, nangungupahan sa atin. Yung sa taga Guam, may dalawa siyang ibon. Ayan. Monthly payment din siya. Kaya sa mga walang space dyan, open tayo rito. Mukhang maganda yun eh. <laughs> Yep. Ito, madami. Ilalahat ko. Tatanggalin. Yep. Hindi ko na papakita kasi ano eh. Baka maano tayo sa Facebook, ah, sa ano, sa YouTube. Yan. Yep. May space pa, may space pa tayo rito mga tol. Yan. Ganda na ito. Kak.
Apat na tayo, di ba? So ngayon, dito na tayo sa ikalima. Uy, di ba? Muntik pa makawala. Ayan. Ano lang sila rito, quarantine. Tapos, ano, uh, tawag dito, make sure lang natin na all good yung mga ibon bago natin sila ilagay sa dapat nilang kalagyan. Ay, dapat nga hindi ko pinapakita eh. <laughs> Pero okay na eh. Kanina marami lang kasi. Para ma makapagpagaspas din sila soon. Ayan, sa buntot. Lahat na rin. Yep. Ika-ano na tayo, ika-anim. Uy. Grabe. Ilap. Takot sa tao. Mukhang bihira makakita ng tao. Ayan. Ay, ito, pangat talaga yung buntot niya. Ayan. Palag oh. Bata pa, twenty twenty-two. Hmm. Yep. Kailangan talaga pagka ano, sana soon pala kuya, makabalik ka sa pag-iibon mo sa pwesto mo. Para mas masarap siguro kung makakahanap ng bahay, ano, walang H O A. Pero kung nakakuha na kayo ng H O A na ano, ito ang dami. Ayun, naubos ko. Hmm. Soon, gaganda itong mga to. Ayan. Para silang nababasa. Yep. Ito maganda. Ganda ng mata niya. Alright, tingnan natin. Ooh. Last na breeder. Woo! Ito malaki. twenty twenty-three. Magche-check na rin ako ng mga ano ko eh, ng mga breeder ko. Kasi nag-start na rin sila mag ano, maglugon. Yeah, ito may mga Kaya ginagawa ko, imbis na hintayin ko mag ano, magtag doon, maglaglag, inuunahan ko na. Alright. Gandang ibon to. Malaki. Yun nga lang, ano, tag dito. Kailangan na talagang, ah, ayaw, ayaw pawak. Mailap. Ayan. Alright. Baka makawala pa. At ito yung last. Ito yung last na bata pa to eh. Ito young bird ng ano, twenty twenty-five. Shoutout ulit kay Kuya Warren. Ayan, ako ang bahala sa mga warriors mo. Bata pa to. Pero kailangan tanggal kasi mga sirang balahibo para magpalit. Ayan. Alright. Para mapataba rin natin sila at the same time. Yep. So, ito yung mga ibon. Ayan. Good luck sa mga to.
Yan sila, naging punggok. Punggok.
Ito, pakpak lang natanggal dito, pati dito. Kasi magaganda pa yung mga buntot. Mukhang magpares itong dalawa. Oh. Tapos ito siguro magpares. Yan. Ito, maganda to pagka nakarecover itong balahibo niya. Yan. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. And then shoutout nga pala kay Kuya Warren. Uh, pinaplano ko kasi ito, ayusin natin to. Yan. Ayusin ko, hatiin ko sa gitna. Tapos para nandito yung mga nangungupahan natin. Kumbaga, ayusin natin maging loft. Yan. Ayusin natin gitna siguro. Or gano'n na lang. Tapos may hilahan para yung mga pinag ano nila, pinagdumihan. Hindi, doon na lang sa loob para ano, nakakalipad-lipad sila. Yan, doon. Susulat ko na lang yung mga ano nila, yung mga ring number para alam kung ano nangungupahan sa atin. Yan. Ganda na ito. Yep, yan oh. Alright, so yun na nga. Uh, ano tayo, tawag dito, ah, uh, papasukin na natin itong mga warriors natin. Ayun oh. Nagpa-low play tayo. So papakain tayo. Pero bago ko sila papasukin, maghugas muna tayo ng kamay natin. Dahil lumawak tayo ng ibang ibon. Lalo pagka umawak ako rito, bago ako pumupunta doon, nagugas ako ng kamay para siguradong safe yung mga ibon natin. Alright, so yun na nga. Let's go.